So, kailangan at least twenty-four seven naka-aircon.
Mapagpalang araw mga kakwiki. Ito nga pala si Tol Mike, kasama natin. So, Tol, ah, pakilala ka naman, pati yung kennel mo.
Ah, ako nga pala si Mike Ladanga. Ang uh, kennel namin is uh, uh, Supreme Kennel Incorporated.
Ayun. Tol, kailan ka ba nag-start sa pag-aaso talaga?
Uh, nag-start ako, I think, uh, nasa twenty ten. Uh, nag, uh, Siberian muna sa P C I. And then, ayun, nakapag-Hall of Fame kami ng Siberian. Then after that, uh, nag-Beagle and uh, Shih Tzu, na may champion din kami na Shih Tzu. Tapos, after ilang taon, sum- sumali na din kami sa Bully. Uh, kasama ko mga kabrad namin na mga sa Triskelion Pitbull and Bully Club. And then tumigil ako ng Pitbull, uh, ng, ng show twenty thirteen. Uh, after namin mag, actually nakapag-import pa nga kami, brother, ng uh, aso sa from Thailand. Ayun. Pinagpatuloy na lang yata yun ni, ano, ni Tol Rico na nanalo naman.
Mm. Ngayon, ba't ka naman sa dami-dami ng mga breed na ano mo, ba't ngayon, ngayon sa bu- exotic bully ka ngayon nakafocus?
Uh, yung exotic bully, nagulat nga ako eh, may exotic. Tagal ko na tumigil. Uh, pagbalik ko, tinanong ko yung isang brad, Tol, ano bang magandang aso ngayon? Pinakita niya nga yung pocket, pinakita niya yung uh, X L, uh, ito nga, pinakita yung exotic. Sabi ko, uy, okay ito ah. Ito na lang ang gusto kong i-show. Ito ang kukunin natin, uh, hanap tayo.
Ah, ngayon, paano mo naman na papanatili yung ano niya, yung para yung good health nung bully mo?
Uh, kay Castle kasi parang madali na lang siguro sa akin dahil nga galing ako sa P C I, uh, medyo maarte yung pag-aalaga doon.
Mm.
Uh, lalo na sa Siberian tsaka sa Shih Tzu. So na-apply ko naman kay Castle like sa grooming, sa health niya, kung at least twice a month, pinapa, ano, every two months nagpapa, pinapa-check ko yan sa doctor.
Mm.
Tapos, uh, hindi namin masyadong pinapalabas ang aso talaga eh.
Ah, talagang dito sa loob. Tapos pansin ko aircon, aircon pa, no?
Oo, aircon siya. Eh, di mag-adjust. So, kailangan at least twenty-four seven naka-aircon.
Grabe, naya narinig niyo yun guys, twenty-four seven naka-aircon si Castlevania. Ngayon, tas nakita ko pa, para siyang may kasama lagi, di ba?
Oo, ah, kumuha ka ng isang boy o kennel na boy na mag-aalaga sa kanya na tutok lang talaga kay Castle. Wala na siyang ibang gagawin, hindi siya maglilinis ng kung ano man. Iba yung trabaho niya kundi kay Castle lang.
Grabe, nakita niyo yun guys. Ganon ka-spoiled to si Castle. Ngayon, sa mga Viewers natin na gusto rin na, you know, mag-alaga rin ng exotic bully, ano ba yung maipapayo mo sa kanila para maalagaang maigi itong mga exotic bully na to?
Ah, sa exotic bully kasi malaki ang pagkakaiba eh. Ah, sa pag-aalaga, kailangan talaga unang-una tutok ka kung lalo na yung hingalin.
Mm.
Ah, kailangan may nakatingin at ah, at least siguro thrice a day masilip yung aso kahit hindi mainit nag ah, ano eh na biglang tumitirik.
Oh, grabe, kahit naka-aircon na.
Mm. Ah, may mga nakikita akong ganun.
Ah, grabe guys, ganun pala katindi talaga ang exotic, no? So focus ka talaga dapat doon.
Oo. Focus talaga. Eh, lalo na kay Castle kasi ito nga mahingalin. Kung makikita mo sa show, medyo mabilis siyang hingalin din.
Hmm. Ah, kaya may electric fan ba kahit may aircon?
May electric pan na, naka-aircon pa.
Oh, grabe. Ayun, so maraming salamat, tol.
Maraming salamat.